Leo, tignan natin kung ano ang kapalaran mo ngayon pagdating sa iyong love life at sa iyong career. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box and pwede nyo rin pong panoorin yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign para po mas kumpleto yung mensahe na makalap po ninyo. Minsan kasi pwedeng pagdating sa love life, mas nakaka-resonate kayo pagdating sa moon sign ninyo. Yung mga tipong ganoon po ba? Kaya okay din na panoorin nyo yun if you have time pa. Check po natin and if you are interested. Okay, your energy, Leo. Spirit guide, energy po ni Leo. We have 10 of Swords. So, pwedeng unti-unti na po kayong nakaka-recover. Ayan. May pain pa rin kayo na nararamdaman, but nakita ko naman dito, you remain positive sa mga pangyayari sa life ninyo na pwedeng hindi kaaya-aya para sa inyo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. Okay? Energy naman ng the other person or the people around you. We have the Chariot. Okay. Ayan. Parang walang pag-usad. Pwede may cheating incident dito. Parang parehas pa kayong hindi nakaka-move forward ng tao na yon towards dito sa nangyari sa inyong connection. Ayan o, may pagsisisi kasi dito eh. May pagsisisi pa na energy. May pinanghihinayangan pa. So, pwedeng both of you are nanghihinayang pa dito sa connection na ito. Pero, parang kasing iniiwasan na eh. Okay, so tignan pa natin ano pa yung mensahe pagdating po sa work. Spirit guide, pagdating naman po sa work, kamusta po? Sa work, we have collaboration. Pero kasi nakabaliktad siya. Disagreements or misunderstandings are hindering collaboration, leading to frustrations and delays. Yun, ito yun, oh. Pwedeng dito yun eh. Pagdating dito sa connection na ito. So, for some of you po, pwedeng, ayan, may pagtatalo daw. Yung iba naman sa inyo kasi may trust issues kayo. Kaya po, yan, pwedeng merong nag-o-offer ng tulong pagdating dito sa inyong trabaho, pero kayo po mismo yung umaayaw. Tinatanggihan ninyo yung bawat tulong na binibigay po sa inyo.
Sobrang nag-iingat ka pagdating sa pakikipag-collaborate, sa pakikipag-teamwork sa mga co-workers mo. Kaya ang nangyayari, ayun, pwede po na na-frustrate ka kasi syempre medyo nakaka-stress talaga, <laughs> no, yung ginagawa. Tapos yung iba po sa inyo ay nagkakaroon ng delays. Pwedeng yung iba po sa inyo, no, nagiging dahilan ba kayo, Leo, na kung bakit nade-delay yung mga projects ninyo pagdating dyan sa trabaho. Ayun. Tignan natin. So, mukhang mayroong kailangan mag-heal dito, ano. Check pa natin, Spirit Guide, ano po ang issues? Ano pa ba ang issues dito pagdating sa work? We have Gemini. Ayun, meron ka kasi dito na ano, na katrabaho. Ayan, could be air sign siya, Gemini. Mukhang ikaw na yung kausap nung taong to, tapos biglang, 'di ba, parang nagkasundo na kayo eh. Or nakipag-deal na siya sa'yo. Tapos biglang, meron pa pala siyang ibang kinakausap. Parang doble kara. Ganon. Water. Ayan. 'Di ba parang pinour mo na yung ano mo eh, yung trust mo sa taong to, tas bigla kang niloko. Nagkausap na kayo. Pwede rin na sa trabaho, sinasabi dito, or pinaparamdam sa'yo ng mga co-workers mo, ng big boss ninyo, ng manager ninyo, na sa'yo ibibigay yung position, certain position or certain project na yun, tapos biglang nabago. Yung tipong parang pinaasa ka ng pinaasa dito. Yun yung nakikita ko pagdating dito sa work. Kaya po yung iba sa inyo, masama talaga yung loob ninyo at saka di kayo nagtitiwala. Tignan natin. Okay, pagdating naman po sa love life. Spirit guide, pagdating naman po sa love life, kamusta naman? Sa love life naman po, kamusta? Kamusta po ang love life ni Leo? Security. Okay, but in reverse kasi siya. Sabi dito, you may feel uncertain about your safety and security, or external events may be shaking your foundation. So, pwedeng may third party issues dito pagdating sa relationship ninyo. Or sabihin natin na laging sinasabi sa'yo ng person mo na ikaw lang, pero hanggang salita lang eh, hindi mo siya maramdaman. No? Kaya parang nagdadalawang isip ka dito kung siya ba talaga yung gusto mong makasama. Or meron ba dito naiinip kayo? Or kung hindi kayo to, pwedeng person mo. Yes, pwedeng nangangako kayo dun sa person nyo. Ginagawa nyo naman talaga ng action. Kaya lang siguro baka hindi pa feel na yung progress. Hindi pa niya na-feel yung progress. Tapos pwedeng pinagpalit kayo sa iba. Pwedeng nagkaroon ng third party.
Merong ibang nakausap yung person mo. Ayan. So, pwedeng usap pa lang <laughs> yung iba po sa inyo. Ayan, oo. Ano-ano nyo yan? Na-feel nyo yan eh. Okay, pwedeng napanaginipan po ninyo. Leo, napapaginipan ninyo na parang may iba yung person mo or nakikita mo sa kilos niya. Pero mukhang hindi pa naman sila nakita nung taong yun. Baka ngayon yun, isa sa pinanghinayangan ng person mo. Di ko alam kung yun nga yun. No? Tingnan natin. Spirit guide, tingnan natin. Okay, ask your angels. So sabi ko nga sa inyo, pwedeng nafe-feel nyo kasi yan. Your intuition is telling you na there is something wrong pagdating dito sa person mo. Ayan. Trust your angels. Trust your intuition. Tignan natin. Ano ba yung issues dito sa connection ninyo, sa relationship, sa marriage ninyo? Ano po yung issues dito, spirit guide? Meron tayo ditong news. So, may nababalitaan ka na. Or ano ba, kaliwat kanan ba yung nababalitaan ninyo na negatibo sa isa't isa? Magkalayo ba yung iba sa inyo? Maliciousness. Oh, yun nga. Either may nabalitaan ka na, uy, may kasama si person mo na ganito, ganyan. So, pwedeng hindi nababalitaan ng person mo. Pwedeng may nanira sa inyo. So, parang ano ba, mas naniniwala pa kayo sa ibang tao kaysa dito sa karelasyon ninyo, ganon, Leo. Parang instead na i-confront mo yung person mo, parang hinayaan mo na lang, 'diba, na yun yung laging nandyan sa isipan mo na baka may iba siya. Na baka hindi siya kontento sa'yo. Meron dito, nalason yung isipan ninyo dun sa binalita sa inyo. Depende na lang siguro din yan, no, kung sino ba yung nagbalita sa inyo. Tignan natin, ano ba yung gustong sabihin sa'yo ng person mo? Parang may hinanakit kayo sa isa't isa eh. Ano yung gustong sabihin sa'yo ng person mo? Some of you, sobrang na-stress kayo. Pwedeng may na-depress pa dito, naapektuhan yung health ninyo. Ano yung gustong sabihin sa'yo ng person mo? Or ano yung gusto mong sabihin sa kanya? I'm not sure I can meet your expectations. The pressure is too much for me. Ayan. So baka na-pressure kayo dito sa connection ninyo, no? Or ganun din yung person mo. Na-pressure siya.
Na-pressure kayo parehas. Kaya nga, ayan po, oh. Di ba yung dapat kayo yung mas nagtitiwala sa isa't isa, hindi ganun yung nangyari. Oh, sabi oh, ayan, I'm seeing someone but I'm not ready for you to know about them yet. So may kinikita po yung person mo, may kinakausap siya, there's someone new pagdating sa buhay niya, or the other way around, no? Kasi meron din nanonood na cross-watchers. Kaya po okay din na panoorin nyo nga po yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign para mas makita nyo yung energy. Tignan natin yung blessings o blessings or opportunity na paparating sa love or sa career, sa love or work ninyo. Ayan. Kaya naman, kung meron namang mga ganyang naninira sa relasyon ninyo, saan ba kayo mas maniniwala? Sa mga haka-haka ba ng ibang tao or dun sa person mo? Tsaka pag-usapan nyo yung expectations nyo sa isa't isa. We have protection. Yan, kasi yung iba sa inyo pwedeng hindi na lang po dapat sarili nyo yung iniintindi ninyo. Baka meron dito buntis, diba? Or meron kayong anak. Tapos ito din, ingatan mo yung reputation mo pagdating sa trabaho. So baka naman kasi mamaya, ikaw pala to eh. Ikaw yung, <laughs> ano, Leo, ikaw yung meron ng kinausap, na isa, umuo ka na doon, tapos biglang ikaw yung nagbago yung isip. Pwede rin naman ganon. We have clarity. So, ayan po. Yung mga gusto nyo talagang ingatan sa buhay ninyo, yung gusto nyong protektahan, mabibigyan kayo ng clarity, mabibigyan pa kayo ng pagkakataon para linawin yung lahat, para mas maging malinaw sa inyo. Need nyo lang maging compassionate. So, wag po init ng ulo yung pairalin ninyo dito. Ayan, kung sa person mo, nafe-feel mo, diba, napapaginipan mo na merong iba, kausapin mo po siya ng maayos. Para magkalinawan na din talaga kayo. Ayan po, may kalinawan naman na paparating dito pagdating sa inyong connections. At pagtingin dito, linawin nyo po. Ayan, kung kayo naman yung may ka-collaborate dito, may kausap kayo, katransact, linawin mo sa taong to na, oy, deal na tayo ha. Okay, tayong dalawa na yung magka-deal, isasara ko na to, ganito, ganyan. Hindi na ako maghahanap ng iba na kausap pa para dito sa project na to, sa certain project na to. Or tayong dalawa na yung magka-team. Ganun po. Linawin po ninyo. <laughs> Kasi nga baka may doble kara ka na tao dito na makadeal pagdating dito sa work mo or sa mga projects po na gagawin ninyo. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, Leo. Mag-iingat ka and more blessings to come.